Mga ka-Daisy Loves, kain tayo dyan. Kain tayo ng ating hilaw na ampalaya. Dahil nga mapait yung panlasa natin. Doon mo lang ipapares natin yung ampalaya para makadagdag din ng ating dugo. Kain tayo dyan, mga ka-Daisy Loves. Crispy talaga yung ano, presko pa. Walang lutuan. Kasi ito yung kailangan ng ating katawan, yung ano, fresh talaga siya. Thank you for watching dyan, mga ka-Daisy Loves. Please don't skip the ads.